Pastilan, Ginoo. <laughs> Pastilan, Ginoo, hapit matagak. Oh, tahapit gyud. Ang masayang eksena na ito ay akala ko sa YouTube ko lang makikita. It's mine. Oh. Bigat. Dire kay medyo dako mga par. Yan. Ako, muntik na. Muntik na gyud. Oh, muntik na makawala oh.
Salamat kayo sa grasya mga kuha guys.
Oh, yan. Nice one.
Wala pa na man labot ko.
So, pakita lang ko ninyo niya kung say dagan sa buong pagpanginabuhi. So, ayaw din mo kalimot sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel, no? Ang Massive Adventures and Daily Lifestyle. So, mao na guys, kung ganahan pa mo makakita og bagang more videos, uh, more adventures, ayan. So, Massive Adventures and Daily Lifestyle guys. Ayan. Karon guys, uh, while nga gapaabot uh, sa oras, uh, ngapi si tagamay. <laughs>
Para ganahan ba?
Oh, kapihan sa para dai. <laughs> Anak tara anda daga sa. One down. Yay. There's another one, huh? Good.
Dalawa guys.
Two guys. Two down.
Agaw.
Nice ka. Oh, oh, duha ka buok. Yan, kita nyo naman guys.
Guys.
Ayan guys, dalawang dalawang pieces, dalawang piraso.
Dua tadang.
Thank you Lord. Wow. Careful, careful. Ayan. Ito yung ating huli guys. Oh. Salamat kay Lord.
Medyo na.
Ayan. Salamat sa mga grasya Lord. Tagdaghan na pa mo Lord. Ayan. Ayan. Four, two pieces and four pieces. And there's another one, huh? Shout out guys sa mga kuan dira. Thank you for watching. Ayan.
Wow, ayan.
Kanya nakaadadaplin ba?
<laughs> Guys, so meron na tayong nahuli na apat na piraso. Ayan. So, continue again. Ah, guys, meron na naman.
Ilang lang doon sila ba?
Meron na naman guys, another one. Dalawang, meron na naman dalawang, dalawang piraso. Yan.
Tatlong piraso guys.
Tatlo? Tatlong piraso, good. Yan, thank you Lord. Oh, yan, marami na. Meron pa.
Ba?
Yan.
Guys.
Maraming salamat po, Panginoon. Ito, nandun pa sa ilalim, oh. Kitang-kita pa, oh. Kita ba yung nag-ano guys?
Shout out na guys.
Mm.
Shout out.
So ayun guys ha, welcome to my YouTube channel. So gusto po bang manood ng marami pong mga video na katulad nito, mga adventure po mga boss, ay uh, pakisubscribe lang po yung aking uh, YouTube channel, ang Massive Adventures and Daily Lifestyle. Ayan. So continue.
Shout out niyo si Erickson guys.
Ayan.
Ara guys. Hello guys.
So ito po ang mga mandirigmang mandagat. Ito po ay tinatawag na traditional fishing po mga boss. Ayan. Ayan.
Boss.
So, meron na tayong sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ayan. Pito and counting po mga boss. Ayan.
No. Ayun pa.
Meron na naman po. O, ayan.
Ma.
Meron na naman po. Oh. Nakita nyo po ba yung nag, ano, puti?
Tagalog na tayo ari guys.
Ayan.
Sabi ko na Tagalog.
Kailangan po natin para maintindihan po ng lahat po mga boss, ano?
Oh. Salamat mga guys.
Ayan. Salamat po Panginoon sa binigay pong biyaya sa inyo. Sana po marami pa pong uh, nandun sa unahan po mga boss. Ayan. Ayan. Ang laki. O, ayan. Shout out again, no?
Ah.
Uh, meron na naman po. Ayan.
Nai.
Kita nyo po ba? Yan.
Nai-spot.
Medyo malaki ata, oh.
Mga orang ni. Mga orang gede ko.
Oh.
Tuak bo. Salah.
Yan. <clears throat> So shout out po sa aking YouTube channel po mga boss, sa Massive Adventures and Daily Lifestyle. Ayan.
Hoping for your kindness. Ito po ay tinatawag na traditional po fishing, mga boss.
Shout out si Kuan.
Ito po ay biyaya po galing Panginoon po mga boss.
Si Bon. Gab.
Ano?
Shout out si Bon.
Nga pala, yung amo natin po mga boss, kailangan natin yung i-shout out.
Ano yung pangalan Bon?
<laughs> Yeah.
Bon Francisco.
Si Boss Bon at si Madam. Yan.
Bon Francisco.
Ayan, meron na naman. Ano ba yan? Ang laki.
Medyo na guys.
Oh, go. Sus, muntik na. Yan.
Kapit hulog.
Nahulog?
Kapit yan.
Muntik na matagak. <laughs> Pastilan.
Tagalog Bisaya ni.
Ginoo.
Kapit mataga.
No, gawin.
Meron kay Tara guys.
Ayan, meron na naman.
Meron pa?
Meron na naman. O, ayan.
Yeah, so.
Naku. Maraming salamat po, Panginoon. Yan.
Bisaya.
Yan po ha. Live po tayo mga guys. Oh, agaw.
Agaw.
Very nice. <clears throat> Meron na naman po. Ayan.
Diri pangarit ko dapit para makita.
<laughs>
Dire, dire taga to. Dito ka ba? Bantay kayo kay dito ka ka. Ako kay bilang.
Ari di nyal.
Ayan. Shout out C C T V camera. <laughs>
Zero misis tata.
Kita na to ron sa ato.
Kita ko.
Pare.
Di nang tingog. Huwag na rin. Kailangan mo tingog ko. Mga managira.
Yan. Ito po ay bigay po ng uh, mahal na Panginoon po mga boss.
Guys.
Ayan. Biyaya po galing sa Panginoon po mga boss. Yan. Thank you. Yan.
Palihog di ko kuha na sa kuan man.
Isulod.
Di ka nang ablihidaan.
Meron na naman po.
Okay.
Okay, good.
Patay ka kuan na ito mo ang
Meron na naman daw. Where? Oh, Elon.
Go.
Ayun. Kita niyo po ba yan? Talagang meron oh.
Paano yung masudlanan?
Oh, kung ano sa palihog mo.
Eh. Yan. Meron na naman po. Salamat po, Panginoon.
Ibutang. Ari balde.
Yan.
Oh, ara das kilid mo na ipatong rin mo na o aras balde mo. Kanira mo, palihog mo.
Yan po.
Yan. Kitang-kita nyo na po. Oh. Yan.
Ano naman guys?
Okay, meron na naman po. Ito.
Kuha ni Pokot?
Nasaan na ba yun? Oh. Ayan, nasa ilalim pa. O ayan. Lapit na. Yan. Thank you, Lord. Maraming salamat po, Panginoon, sa biyaya po na bigay mo. Maraming maraming salamat po. Yan. Maraming salamat po, Panginoon. Yan. Oh. Diyan ka muna sa tabi. Yan. Continue po tayo mga boss. Ayan. So ayan po mga boss. So patuloy pa pong naghihila ng lambat po yung ating mga kasamahan. Ayan. So kakaumpisa pa lang po. Na marami pong salamat po Panginoon sa binigay mong biyaya sa amin. So meron po tayong ah, thirteen pieces po mga boss. Ayan. So ayan, continue pa po tayo mga boss. Meron na naman. Yan. Oh, muntik na. Up.
Lapit mo lang. Kapit yun siya.
Na. Wala kayo sa makuan ba?
Kuha.
Pero ah, ihatag basta ihatag sa Ginoo. Yan. So, dire na nato niibutang kay medyo apiki na dire sa to ang gikuanan. Continue, continue.
Ayun pa.
Ayan, meron na naman.
Ayun man.
Meron na.
Meron na naman po.
Malaki na.
Ayan. Oh, laki na naman.
Baka, baka, baka.
Baka magkawala. Uy, naku, gano'n. Ay, hindi na makawala yan. Hindi na yan makawala, pare.
Hindi na Ricky.
Ayan.
Gisi ang tata.
Meron na.
Salamat po, Panginoon.
Salamat po mga boss.
Alam niyo po ba na ngayon lang po ako nakasampa ng ganitong klaseng ano? Kasi sa amin po mga boss, manglumyagan na kami.
Kuha, kuha ko pag-vlog mo gaw na. Na? Tuloyan ba?
Yan. Continue pa rin tayo.
Nata na mga guys.
Salamat kayo gyud kay primero pag gini kabanata. Nga pila kabanata gani?
Pulo.
Pulo kabanata. Sa ato pa, primero pa.
Napay siyam.
So una pa ni nga kuan, una pa ni nga banata, napay siyam, nya mao na ni among kuha.
Dali ka ko.
Kuha na ni thirteen, fourteen, fifteen sa primerong banata. So hopefully po mga boss, uh, sana po may marami pa pong ibigay yung ating Panginoon. Ayan. Salamat po Lord. Meron na naman po. Oh, ayan. Laki.
Sniper ya.
Wow.
Law be.
Meron na po mga boss.
Tang-tang sa
Lubid. Yan. Ito po ay bigay po ng ating Panginoon po mga boss. Yan. Salamat po sa biyaya na binigay sa atin po mga boss. Ano? Thank you. Sana marami pa po. Meron na naman. Yan. Saan eh? Good. Ay, salamat Lord.
Marwan, Marwan.
Marwan. Marwan.
Shout out one.
Shout out one.
Na kami dire sa lawod.
Dito kami sa laot po mga par.
Mga lawod.
Ito po ay bigay po ng Panginoon po mga boss. Ano? Yan. Ito po ay biyaya. Yan guys. So meron na naman. Ayan. Tingnan niyo po yan mga boss. Oh. Ayan.
Liko. Pambi ko ko to no.
Laki.
Liko no.
Laki mga par. Yan. Ako, muntik na. Muntik na yun. Oh, muntik na makawala. Oh.
Ayo.
Pero kahit na muntik na makawala, kapag uh, bibigay talaga ng Panginoon, hindi talaga yan makakawala po mga boss. Ayan. Yan. Yan. So ayan. So meron na naman dalawang, dalawang piraso. Ayan. Uy! Ay, muntik na. <laughs> Sus, nasa labas pa naman oh. Yan.
Napa sa?
Nasaan ba yung isa?
Mag-amag.
Nasaan na yung isa?
Kilo isda.
Oh.
Where?
Mag-amag.
Nasa ilalim daw. <laughs> Yan, ang laki.
Tara guys.
Thank you, Lord. Yan, salamat po sa biyaya, Lord.
Mga guys.
At good guys.
Marami po salamat po, Panginoon, sa biyaya na binigay mo.
Iipit niya ni mga guys.
Isa ron. Isa ron ron.
Sumot na.
Hinay na kong ispat.
Bali. Kaya rin guro.
Lumot na yung ispa.
Malaki! Malaki na yan!
Laki guys.
Malaki nga!
Sa umo ka?
Malaki gaw!
Bagiyo.
<laughs>
Baka yun.
Ah, may ambakan ay huwag matagak. Ambakan yun.
Bakan yun.
Pating no.
Tara guys, gikan tapin guys. Gikan sa Mexico guys.
Gikan siya sa beach ba.
Tanaw siya sa mga foreigner guys.
<laughs> Guys.
Lagay.
Thank you, Lord. Wow. Salamat, Ginoo. Sa grasya. Asa tayo grasya na daw karon. Da, continue pa ito ni Lord. Para taon nga malipay ang taon mi mananagat.
Naihi ini kuan.
So, still continue gyapon pero eh peace out mo.
Bugiro. Kuan Super Ingo.
<laughs> Usa, yun na. Mo na gini.
Ini Super Ingo. Isip-isip dire mo ihi. Ay ay Super Ingo.
<laughs> Super Ingo.
Super Ingo nangi.
<laughs>
Super Ingo nangi. Unsa ko na yun?
Ayan na naman guys. Meron na naman.
Da.
Leon mo nga.
<laughs>
Napo mo dire.
Salamat guys. One, two, three, four. Lima pa, lima, lima.
Pila ka buki mong gihap?
Tanawa ko na nga re.
Tara oh. Pagati. Tara.
Pila, pila daw, pila daw imong ihap.
Wa kita oh.
Ano? Gigi, gigi.
Dalawang piraso.
Ah, hapit gyud ay. Dalawang piraso, dalawang piraso.
Dalawa, dalawa.
Ay lagi sigsaba dra di.
Dade. Ada gatas.
Di.
Nagatas sa imong
Timplahe ko gatas di.
tumagwangan.
Paan dati ay.
Di. Gatas.
Apa dong?
Gatas di.
Dong.
Man.
Napa?
Pila na twenty-one na. Napagaw. Go.
Age, kagamay.
Pati gaw.
Wala pa, na pa.
Buhi pa di. Sabaan mo di ay. Murag nakadrink na jud siya da.
Very good.
Ay pag very good ang gatas ti man na.
Yabang na mo ka nagduwag liga no, no, mura coach.
Dula tag basket na plaza yung coach.
Oh, coach na to. Coach Tata.
Kutaway kog da gatas di.
Ala, tanawa, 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 pre. Ya.
Ay, madula ta ugma. Sa
Wala po'y ko ah. Sayo man, oy dula sayo.
Dula sa sa.
Kanang kuan.
Ang karay, taon marimar.
Ano sa da mga pulis dula dia.
Pero kami dola mi gila.
Oh. Eh, nulong pulis na bual. Iglawas. Dasbakan juga.
Oh.
Ano na?
So, mo ko guys. Yeah.
Oh.
Okay, guys.
Na daw.